Mayweather. Kay
Mayweather kasi kilala natin yan eh.
<laughs> Laki-laki niya, no?
Kay Big Show.
Big Show. Malaki si Big Show.
Eh, sinapak lang nga daw yan eh.
Hindi, tangina, hindi niya kaya yan. Hindi, makasapak man si Big Show, saglit lang.
Ay, puro naman bilbil, oh.
Takbo nga si ano dyan eh. Si Mayweather.
Ameng, pag makasuntok siya, isa lang.
Wala eh.
Pag nabuhat siya niya, tapos siya.
Hindi malakas yan. Kita mo. Ang katawan niya, balugbugin eh. Sa ano eh, ampaw.
Ampaw ba?
Ampaw.
Taba.
Taba, ano?
Masundo ko lang sa tagiliran niya.
<laughs>
Ang ina yan. Oo.
Logot kaya yan?
Oo nga, ampaw nga.
Ampaw, oh. Kita mo si Mayweather, oh.
Saan titirahin niya sa tansya mo? Saan titirahin ni Mayweather?
Sa tagiliran na ata yan eh. Tagiliran saka sa...
Hindi yan.
Dito yan, oh. Dito.
<laughs>
Sa panga.
Sa panga yan eh. Mga ganyan na, ano, mga ampaw, sa tagiliran lang yan eh.
Eh, kalas yan, no? Big Show.
Huwag mo susuntukin sa may ano.
Sa bayag na bawal.
Bawal yan.
Tignan natin nga. Pero isang buhat lang si Mayweather niya, Meng.
Kung ako kalaban niyan, susuhan ko lang yan. Payag yan.
Ano yung karate?
Sususuhan mo yan tulad ng yung bagay sinusuhan.
Hindi ko pa nakita itong maglaro ito si Big Show eh. Pangit siguro maglaro ito eh. Hindi ko pa nakita.
Hindi, ayos lang maglaro yan. Nagbubuhat talaga.
Ampaw ang katawan eh.
Six-time champion. Pera?
Money Mayweather nga, tawag kay Mayweather eh.
Naka-gloves pa.
Ah.
Pero hindi naman dito na yan. Peke yan, pera na yun. Money.
<laughs> Manny Pacquiao.
Pacquiao. Dapat di na siya nag-gloves, no?
Sino?
Hindi na siya dapat nag-gloves. Laki-laki ng, ang laki-laki ng kalaban, eh, may gloves pa.
May gloves pa. Payat pa dyan si Mayweather, no? Ano yun na sa likod niya? Alalay lang.
Lalay.
Kaya pala yan daw yun, hindi naman ano yun. Laro lang naman talaga yan.
Ano lang yun eh, parang yung kay Rodman sa kay ano dati.
Yan lang, kung gloves lang, tapos may palaman pang
Ano lang yan, yung promo, ano lang yan, tawag doon?
Laro lang naman yun.
Scripted lang yan.
Kita pag binubuhat, sumasabay yung ano, binubuhat.
Tapos pag ginagi siya, may sasapo dyan. Sa labas. Kita mo kanina yung pinakita. Minuhat. Si Pacquiao, ilaban mo dyan kay Mayweather. Takbo yan.
Yabang ang puta eh.
Negro eh.
Hindi mo alam eh.